Sayang guys, naputol. Ulitin ko lang. So guys, na alis na lang tayo dito guys kasi saglit lang, saglit lang. Tago muna guys. Ay, parang may tao. Ayan guys, ayan guys. Ayan guys. Ayan guys. Yun yung nakita ko kanina <laughs> guys. Tyro pala yun. Nakaapak patuloy ako ng ano guys. Sabi guys, natakot ako. Pasensya na guys, naputol ko yung video eh. Kaya ito na, inulit ko. Ayan guys. Bawi na lang tayo. Ako, kailangan ko na magmadali guys. Kasi umulan na. Kailangan ko na talaga magmadali guys. Kailangan ko na magmadali guys kasi umulan na guys. Tatakbo na ako guys. Ulan na. Grabe guys, napakaulan na guys. Sana hindi tayo abutan ng ulan to guys. Sana hindi tayo abutan ng ulan to guys. Ay, takot magtakbo guys. Grabe. Ang layo ng tinakbo natin guys oh. Sobrang layo ng tinakbo natin guys. Yung hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel guys, please subscribe my YouTube channel guys. And paki-pindot na lang po yung bell and comment lang sa baba guys. Ayan, uminit din guys. Oh, init guys. Pagod ako sa kakatakbo ko guys.
Ayan guys. Hingal talaga ako sa kakatakbo ko guys. Yangak kung gusto pagdagandagan guys. Paningot na lang ko guys oh. Pagpatuloy ko lang tong video guys kasi sobrang agaga. Yan, nandito na sa Campodos guys. Punasan ko lang muna yung pawis ko guys kasi guys pinagpawisan ako eh. Ayan guys. Sobrang pinagpawisan ako. Ayan guys, yung Campodos. Ito na yung bahay ng Campodos guys. Dito nakatira yung auntie ko. Ayan guys. Pero di natin magtatagal ito guys kasi alis na ako guys. Dito tayo dadaan. Oh, wala tayong nakuha na kahoy guys kasi nagmamadali tayong tumakbo. Kasi parang umulan kasi. Yan guys, may mga kahoy na pala dito guys, kaya kunin ko na to guys kasi sayang to eh. Yan guys no. May nakita tayong kahoy guys. Isa lang yung kahoy nakita natin guys. So yun guys. Sa next time guys, may content ako guys na gayahin natin si Boy Tapang. May content ako guys next time. Gagayahin natin si Boy Tapang guys na kumakain ng kahit ano sili. Basta paraminti yung sili guys kakainin. Hindi naman sa ano, basta guys. Yan guys ah. Hiningal ako eh.
Wala naman talagang trabaho na madali. Kasi lahat ng pagsubok ay dinaanan muna natin bago tayo makarating sa panibagong buhay natin. Kasi kung meron kang pangarap sa buhay mo, ito pa rin mo para makuha mo yung gusto mo. Gaya ko, kahit mahirap lang ako guys, tinupad ko naman yung pangarap ko na sana guys na pagdating ng araw, maging tulad din ako ng mga vloggers. Kasi lagi ako nanonood kasi sa ano eh, sa Zaira Paco na video, may mga vlogger, kung paano kaya ito i-upload na yung mga video. Minsan guys na tanong ko nga sa sarili ko guys eh, kung paano ko i-upload yung mga video. Kaya guys, nasabi ko sa sarili ko guys na ang hirap pala maging vlogger, no? Pero wala naman talagang pagsubok na di mo kayang daanan sa sarili mo. So guys, sana guys mapansin niyo po itong video ko guys. Paki-like lang po guys at saka paki-share lang po guys. Laking tulong na po yan sa aming mag-ina guys kasi kami lang dalawa dito sa ano, sa Kabasalan. And hanggang dito na lang muna yung video guys. Putulin ko muna guys kasi nanguha muna ako ng kahoy guys. So yun lang po guys, oh. Paki-share lang po ng video ko guys at saka paki-like lang po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat guys, sa mga supporter ko dyan guys, sa mga followers ko dyan guys. So God bless po sa inyong lahat guys. Mag-ingat po kayo palagi guys. Ang pangalan ko pala sa YouTube guys is Dakdak ay Dakdak ning Dominic Mutya Vloggers. Ay, Dominic Mutya Islama Vloggers pala yung nasa YouTube account ko. Kaya gumawa ko ng bagong isang account guys. Ito yung ginawa ko. Dalawa kasi account ko sa YouTube eh. Dakdak Official Vlogs. Kaya paki-subscribe na lang po ng video ko guys. Tsaka paki-like na lang po. And salamat guys. Hanggang dito lang yung video guys.